Heat detection or paano nga ba malalaman na landi na ang isang baka. At sa video ito guys ay share ko sa inyo kung paano nga ba namin nalalaman na landi na ang mga baka namin. At in this video guys ay share ko sa inyo ang pamamaraan namin kung paano nga ba namin malalaman na landi na ang isang baka. At ang pag-identify ng landing baka ay isa sa napakahalagang parte ng trabaho nating magbabaka. Dahil maraming mga signs through the cow's behavior at syempre yung iba ay based sa mga eksperto at mga strategic plan ng strategy na ginagamit ng bawat farmer dito sa New Zealand. At para malaman mo ito ay panoorin mo ang buong video na ito at mag-share ako ng mga ilang tips para malaman natin na ang isang baka ay landi na. Pero bago ang lahat ay syempre sa mga hindi pa nakakakilala sa akin ay ako nga pala si Jess at nagtatrabaho tayo bilang isang magbabaka dito sa New Zealand ng 11 years. At dito sa New Zealand ay ang mga ganitong task ay syempre nakaatang sa ating balikat. Ang pag-perform ng ganitong activity sa farm or mating ay dahil ang mating o breeding season ay dito nakasalalay ang life cycle ng dairy farming. Ang buntisin ang baka para magkagatas sila at yun yung return ng investment ng mga farmer. At ang mga baka pala after nila manganak ay ready na naman sila na maglandi 2 to 3 months period. Pero may mga cases na 14 to 18 days pa lang, merong mga nakikitaan na ng mga paglalandi na mga signs. Pero sa case na ito ay not means na dapat ay ready na sila for breeding. Dahil after calving ay ang ating mga baka ay kailangan din nila ng time sa kanilang uterus na may shrink back to normal sa pre-pregnancy size para sa kanyang hormone cycles na bumalik sa normal. Kaya ang pinaka-target talaga dapat in between 30 to 90 days period. At yung ibang farmer naman, nagbe-base sila sa mga calves nila kung sila ay 2 to 3 months na, then saka pa lang nila magdi-decide kung kailan sila mag-start ng mating. Pero halos lahat ng farm kasi ay may mga mating plan at ang cycle naman ng dairy farming dito sa New Zealand ay halos parehas lang every year. Lalo na ang mga mating, ang mating o ang breeding. Dahil yun na nga yung rotation ng cycle ng farming dito sa New Zealand. Ang bawat farm ay magkakaiba ang strategy. Tulad ng ibang farm ay mayroon silang pre-mating heat detection. Ibig sabihin, before mating ay nagpe-pre-mating paint sila at usually ginagamit nila ay pre-mating paint na tail paint. Sa una, nilalagyan lahat nila ng tail paint na iisa lang ang kulay. Then pag may mga nag-cycle na, another paint na naman o ibang kulay sa 2 weeks ng mga nagsacycle na mga baka. Then at the 3 weeks time ay dito mo na malalaman yung mga hindi nagsacycle dahil sa unang pintura na nilagay mo ay syempre hindi na bago dahil hindi sila nag-cycle. Then dito na natin makakalculate yung ating pre-mating cycle rate na tinatawag. At pag ang cycling rate na less than 75% ng herd ng 10 days before the plan to start mating, ibig sabihin na hindi natin nakuha pa yung pre-mating target natin. At dito na papasok yung kung kailangan na mag-injectable na pangpalandi para sa mga non-cycling cows.
At para hindi na gaanong humaba yung kwentuhan natin dito sa ating video na ito ay about breeding, ay share ko na lang sa inyo yung mga specific na topic about mating or breeding. At dito nga sa aming farm, ang ginagamit namin ay heat seeker, itong bacon na ito. At para sa amin ay very effective naman ito. Pero syempre dapat ay hindi lang 100% na nakabase kami dito dahil may mga cases na nagpupula ito na hindi naman landi yung baka. Tulad ng pag nagpapatungan ng baba o liig ng baka yung ating heat seeker ay may possibility na magpula ito. At pag napipressure sila sa yard, ganyan, sa top gate or backing gate natin. At isa pa ay ang factory defective. At ito kasing heat seeker ay may mga patches progress depende kung ilang oras nang naglalandi ang isang baka. Tulad nitong nasa picture natin na to, nandyan yung progress ng 2 hours up to 11 hours. Kaya very challenging minsan sa pag-identify nito kung nasa 2 hours pa lang siya naglalandi. Kaya napakahalaga yung desisyon mo na mag-identify kung siya ay landi o hindi. Pero dahil nga sa matagal na natin ginagawa ito, kaya mostly napipick naman natin yung talagang sila ay landi. Dahil sa mga ibang signs pa na dapat i-consider natin na siya ay landi talaga. Pero hindi natin maiwasan minsan na magkamali tayo dahil tao lang tayo. Pero mas malaki pa rin yung chance na mapick natin na sila ay landi. Dahil nga may mga basis na tayo, itong ating heat seeker plus yung skills pa natin sa pag-identify na sila talaga ay heat. At siya nga pala, ang baka pala ay nagsa-cycle period sila in between 18 to 24 days. At nag-heat naman sila sa average na 14 to 15 hours but can last from 2 to 30 hours. Ang pinaka-signs kasi na ang baka ay landi na, sila ay restless, changes in grazing habits nila, nagmo-moist yung kanilang vulva, nagre-red yung vulva, at may mga ka-discharge na clear na mucus sa kanilang ari. At kakaiba yung temperature or yung init ng kanilang katawan. Ayun yung mga physical or symptoms na landi nga ang isang baka. At isa rin sa strategy ay observation sa paddock, yung recording, isa rin sa effective way ito. At isa pa ay yung monitoring sa mating chart para masiguro yung mga record ng per cow kung kailan siya nag-cycle or doon ka mag-make a decision. At for example kasi may mga cases na hindi pa niya time para mag-cycle, pero halimbawa ay nagpa-AI ka ng 7 days pa lang, yung na-AI nung nagpa-AI ka ay biglang naglandi siya. Ibig sabihin nung first na na-pick mo siya ay maaring hindi nga siya landi. Pero ayun, minsan kasi may mga nangyayaring ganun na senaryo, kaya doon ka magdidesisyon kung yun ba ay dapat ipa-AI mo o hindi.
Kaya kung talagang landi siya ay kahit kailan lang siya na EI or 7 days ganun, ay dapat ipa-EI mo siya ulit para syempre masigurado mo na makakakuha siya. Kasi may mga case-to-case basis yan. Halimbawa, ikaw yung nagkamali na nag-drop nung una mong drain up or may abnormal cycle siya na tinatawag na syempre nasa baka din minsan yon, may abnormality siya sa pag-cycle ng paglalandi niya. Kaya ayun minsan yung nakakalito din or nakaka ano din sa pagdadrop ng landing baka, at may mga ganun talagang nangyayari based sa ating experience. At share ko na rin dito yung ating mating target at na dapat nating ma-achieve. Halimbawa sa pre-mating heats natin of 85%, sa 3 weeks submission rate ay 90%. Ayan, at sa 3 weeks in calf rate naman ay dapat nasa 60%. Yung 6 week in calf rate naman natin ay nasa 78%. Ang yung 12 week empty rate natin ay nasa 6%. Ayun guys. Pero ayon sa mga ibang farmers, ang datos na yan ay mataas sa tingin nila at yung mga iba naman ay maaari pa nilang malagpasan yan. Kaya magkakaiba pa rin yung mating targets na nakukuha ng bawat farm. Ayun, at napakarami pa talagang dapat malaman sa pagpa-farming. At kahit papaano ay nakashare na naman ako sa inyo ng mga konting kaalaman na ating nalalaman, at syempre ito ay based na rin sa experience natin dito sa New Zealand at sa base sa mga dairy farming practices dito sa New Zealand. At syempre sa video ito ay papakitaan ko kayo ng mga sample ng mga signs na talagang landi nga ang isang baka based sa heat seeker na ating gamit-gamit, yung ating patches na ito na nakalagay, yung puti na yan, at syempre yung mga signs based sa ating skills sa pag-identify na yung isang baka ay landi nga talaga. Kaya napakaganda. Ayan o, puro landi yan guys. Tatlo na yan. 1, 2, 3. Ayan. Ito, kung pansin nyo to, landing-landi, ayan. Kita nyo naman, sugat na sugat na sa paglalandi niya yung likod niya. Tapos yung balahibo nila, napaka-shiny. Kung pansin nyo. Ayan, ang shiny ng ano nila, ng balahibo. Kaya lalagyan natin ito para i-drop doon sa yard. Ito din, ganun din, kung pansin nyo, namula din, landing-landi din siya. Ayan. <laughs> Tapos makikita nyo guys, ito yung mga sign na ganyan, yung mga yan, oh, yung sign na pinagsampahan sa kanya, yung paa, dyan po ang patong. Yan, isa sa mga sign yun.
At syempre, ang kagandahan ng may kemar na ganito ay mayroon ka ng guide. At sigurado pagka namula yan ay hit na hit. Kaya kung ano, hindi nyo alam kung landi si misis nyo guys, ay pwede rin nyo lagyan ng ganyan. Kemar. <laughs> Joke lang. <laughs> Ito, may isa na naman ditong landi guys. Kung pansin nyo, ayan oh, halos matanggal na yung kanyang kemar oh. Landi din yan. Tapos ito, kung pansin nyo, ayan, gulo-gulo yung mga balahibo niya, ayan. Basang-basa. Ayan, yung mga pinagsampahan yan guys. Tapos may mga, ayan, may mga ano, damo-damo dyan sa likod oh. Indication na, ayun, nagawa ng paglalandi niya, ayan, kung pansin nyo, iba-iba yung postura, may paganito, paganyan. Nagulo-gulo talaga, kaya landi din yan. Sprayan din natin yan guys. Tulad na ito guys, pakikitaan ko kayo ito. Halimbawa, ayan, di ba? Hindi siya namula. Pero, ito, baka kung wala yung guide na yan, baka i-drop mo to, sabihin mo landi. Di ba? Pero ito, mga ilang araw na to bago, ano, late na, kumbaga. Kasi kaumpisa lang namin kahapon, kaya hindi natin alam. Kaya ayan, kung pansin nyo, andyan, yung guide natin, hindi namula. Ibig sabihin, hindi landi itong bakan to. Hindi siya talaga landi. Ayan. Ayan, kwan na yan. Anong nakaraan pa yan. <clears throat> Kaya nilalagyan ko ng adhesive guys, kasi nga, mabalahibo siya, hindi gaano dumidikit yan. Although berinas namin, pero ganun pa rin. Tulad niya, no, buo ka, oh. Ayan, oh. Tapos pag nalaglag yan, ayan, oh. Pag nalaglag, akala mo landi. Ayan pala, hindi. Kaya nilalagyan ko ng ganito adhesive para siguradong didikit siya. Ayan guys, ito may landi na namang baka ito, landi. Landing-landi siya, pansin nyo naman. Napakakintab, nakakinis ng balat niya. Kasi sinasampahan lagi yan, ganyan. Tapos nawala na rin yung kemar niya, ayan. Pansin nyo yan, meron yung kemar, ito wala. Tapos may gasgas dyan, ayan. Mga sign niya talagang landing, landing, landi siya. Kaya markan uli natin, i-drop. Ayan. Ito, mayroon na namang isa rito guys. Landi din yan. Makita nyo kasi yung mga pinagsampahan ng paa niya, nandyan oh, mga yan. Tapos may laway-laway siya dun oh. Mga laway, yan, meron dyan. Tapos yan, makinis, syempre yan, mga balahibo, nagbakaray. Tatapakan pa yung paa ko guys. Ah. Yan. Yung mga sign. Tapos syempre, namula yung ating kemar dyan.
Tapos meron na namang isa doon yun. Ito guys, ayan. Pansin nyo. Kaya landing-landing. Tingnan nyo yung mga balahibo niya. May bakbak dyan. Ayan, napakakinis. Tapos humihiga yung kanila, balahibo nila pag ano. Pansin nyo, tingnan nyo yan oh. Nakatayo yung mga balahibo, ito nakahiga. Ayan, landi din yan. Markahan ulit natin, drop. Tapos meron ulit siya dito, ayan oh. Minsan kasi magkakalapit sila sa loob ng shed. Indication din yun, nalandi din, ayan, tingnan nyo. Namula yan, tapos napakakinis din, tapos yung mga, ayan, yung mga balahibo niya humiga, tapos yun, no? May mga fresh pa konting tae-tae dyan, ayan. Ayan, marami kang sign na dapat i-consider na siya ay landi. Ito, meron na naman dito guys, isa, ayan. Kung pansin nyo, nandun pa lang siya sa guhit na yan, oh, una. Ibig sabihin, kalalandi lang yan. Tapos tingnan nyo yung mga sumampa, yung mga balahibo niya, nalaglalaglag, oh. Ayan. Ayan, kung pansin nyo yung mga balabalahibo niya guys, nalaglag yung mga yan, oh. Balahibo nung sumampa yan, ayun, dami, oh. Ayan, kaya tapos may laway-laway dyan, oh, may laway, ano. Mga yan, mga laway nung sumampa. Ayun, hanggang dun sa taas. Ayan, oh, pansin nyo. Ayan, landing-landi din yan. Kaya lang kauumpisa lang niya yan guys. Ayan, kauumpisa lang niya maglandi. Ayan, ayan na naman guys. Landi, ayan.
At ayan mga kapangarap at mga kabaka, at sana nakatulong ang konti nating kaalaman at na-inspire natin yung mga iba nating mga kababayan na nangangarap din maging magbabaka dito sa New Zealand at sa mga iba na rin nating mga kababayan na nag-aalaga ng mga baka. At kung umabot ka sa puntong ito ng kahuli-hulihan ng video na ito, ay pa-comment naman kung taga saan ka at para alam ko kung saan nakaabot ang video natin ito. At syempre, pa-share na rin para makatulong sa ating mga kapwa magbabaka or mga nag-aalaga ng baka sa ating bansa at kung saan man kayo sulok ng mundo naroroon na nag-aalaga ng mga baka, ay ito lang po ang tips na maibibigay sa inyo ng inyong kapangarap or ng inyong kabaka dito sa New Zealand. Thanks for watching. Bye-bye!